Dito sa amin dito ay lamarang. Grabe oh. Nice one, nice one.
Swak. Salamat guys, binigyan kami biyaya ngayon, mga kabisayan.
Yun. Nice. So what's up mga kashodi, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. For today's video ay tayo na naman po ay nandito sa Aplaya, no? Dito po sa Dingalan, Barangay Paltik, Purok Ipil-Ipil. So nandito pa rin po tayo sa harapan ng fish landing dahil ito pong area na ito ay dito talaga nagbababa ng mga isda. So ipapakita ko po sa inyo ngayon ay malakihang isda, ano? Doon mga nakaraan na ipapakita ko po sa inyo yung mga maliliit na trolley, mga bangka na mga huli ay bisugo. So itong bangka po na ito, ano, share ko lang po sa inyo, ang hinuhuli po nila ay tuna, mga yellowfin, mga malaking isda po kasi ito po ay galing sa Pacific Ocean, ano? Hindi po sa malapitan lang, kundi sa Pacific Ocean po talaga. So yan mga idol, antabay lang po kayo kung ano po mapapakita po natin mga idol. At itong bangka na ito ay dalawang gabi lang ito sa Pacific Ocean, ano? So marami nga daw po itong huli, kaya abangan po natin ito kung ano po yung mga isda na nahuli po nila. At sa mga baguhan pa lang po dito sa aking channel, welcome po kayo dito. Kung magugustuhan nyo po ang aking mga video, mag-stay na po kayo dito at huwag po natin kalimutan mag-follow and like and subscribe dito po sa ating channel. So yung mga idol, may binababa na na isang banyera. So ayan o, ang mga hornero ng Dingalan Aurora, mga estibador ng Dingalan. Ayan guys. So tingnan natin yan. Tingnan natin yan mga idol. Ayan na, unang banyera. Ayun oh. Ayun na si Idol Titing oh. Hindi man nawawala si Idol Titing sa ating vlog pag nandito tayo sa dagat. Nagba-vlog ano. Ayun oh. Tingnan natin yung anong unang ano nila, unang huli nila, unang estiba.
Oo, dito na kami sa hanap buhay guys.
Ayun, mga yellow pin ano pre.
Yellow pin.
Ayun oh. Shoutout ka naman diyan, Boss Titing.
Shout out kay Boss Kachudi.
Yun oh. Nice one oh.
At nandito na, nabigyan kami biyaya.
Mga idol, puro yellow pin, isang banyera. Ayan, puro yellow pin halos yun. So antabay lang tayo sa iba pang mga ibaba po nila, ano. Bay, marami na kita ngayon bay ano.
Bay, meron bay.
Bay, marami nagpapa-shoutout sa'yo bay. Halika dito bay.
Oo.
Mga ano mo, mga fans mo eh.
Mga
Mga fans mo, pa-shoutout daw sila.
pa-shout out man, nandito kami ngayon sa Dingalan, naghahanap buhay rin. At medyo mahirap kami ngayon.
Yun oh. Sa Bisaya bay, marami nagpapa-shoutout sa'yo. Nakita yung video, oo.
Marami
Shoutout mo bay, mga Bisaya ba, mga kwan.
shout out dyan sa mga kabisayan. At nandito kami sa Dingalan na side ngayon. At nandito kami sa hanap buhayan para kumikita rin kami. Hindi kami mahirap. Mahirap man, kahit paunti-unti, makakain pa rin.
Yun oh. Nice one, nice one.
Yun, no. Ito pa yung isa natin tropa, si Boss Joe. Ayan guys, oh. Hello Boss Joe. Kamay ka naman dyan. Good morning. Ayan, oh. Alright. Ayan guys, pangalawang banyera. Yan, pangalawang banyera na to. So, isa-isa nang naglalapitan ng ating mga tropang mga mananalubong at umaasa na makaulam. Hello, Boss Bobby. Good morning. You know, nice one.
Shout out guys.
Ay, ito guys, oh. Pangalawang banyera. Pangalawang banyera.
Shout out tayo sa Yellow Pin.
Ay, ano. Yellow pin ulit, yellow pin. Ay, halos mga yellow pin po ang huli po nila. Nice one, nice one. Pangalawang banyera, yellow pin ulit ang binaba. Dire-diretso lang po tayo mga idol. Pagpasensyahan nyo na at ngayon lang ulit tayo nakapag-video sa mga isda, no, dahil yun nga, mga nakaraang araw napakalakas talaga ng hangin dito at napakalakas din ng alon, ano. So ito, pang-apat na banyera na to. Ito ang lalaki. Ang lalaki ng isda na ito mga idol. Ayan, oh. Ang lalaki ng mga dorado. Lamarang. Yan, tawag dito sa amin dito ay lamarang. Ayan, oh. Lamarang ba yan, oh?
Mga kabisayan guys, nandito na.
Ay, laki. Isdang lamarang. Ito guys, pang-anim. Pang-anim na banyera. Ayan, oh.
Ha? Ano?
Na pang-anim na banyera.
Oh.
Ayan, pang-anim.
Okay, oh, burrito.
Grabe, yung lalaki, oh.
Burrito guys.
Grabe, oh. Nice one, nice one.
Suam-suam to.
Dami.
Kasyote.
Laki. Pang-pitong banyera ang binaba, mga idol, mga shudi. Grabe. Sa dalawang gabi, ang dami ng huli, you know? Ayan, oh. Grabe ba? Ito, pampitong banyera, oh. Yellow pin, yellow pin. Yellow pin.
Yan to.
Yellow pin, idol.
Kita manoy.
Ayan, oh. Pampitong banyera. Pangwalong banyera, mga kasyudi. Yan, kung nandito na kayo sa part na to, maraming maraming salamat mga idol. At andyan kayo naka-stay lang, ano. Salamat. <clears throat> Maraming maraming salamat sa inyo mga kasyudi sa pag-support po dito sa aking channel. And huwag po natin sana kalimutan mag-subscribe, follow, like, and share. Thank you very much mga idol. Pangwalong banyera.
Na, pangwalong banyera. Pangwalong banyera.
Salamat guys, binigyan kami biyaya ngayon, mga kabisayan.
Yun. Nice one, nice one. Yan mga idol, pangsyam na banyera. Pangsyam na banyera na ito.
Ito. Hey, may pabiyasan eh.
Ayun oh. Pangsyam na banyera.
Ano lang to siya, tumagol. Guys.
Tambakol, no?
Oh, yan, okay guys.
Yellow pin, yellow pin.
Kailangan malakas tayo sa YouTube.
Yun, no? Talaga naman si Boss Titing naman. Pangsyam na banyera ng mga idol. Sa isang banyera, tumitimbang ilang kilo sa isang banyera, Boss Jo? Oh, lain mo yun mga idol. Sabihin mo na lang 50-han. Oh, yan, nakakasyam na ano na mga idol, mga kasyudi, ano, nakakasyam na banyera na. Di ibig sabihin kung 50, pero tumitimbang daw yun ng 50 to 60 kilos, ano? So, ibig sabihin, nakakasyam na, nakaka 450 na sila. Apat lang sila, dalawang gabi lang to. Talagang sulit yung ang kanilang paglaot mga idol. Yan. Medyo mahal pa nga yung isda dahil yun nga, wala ganong isda ngayon dahil malakas yung alon, malakas yung hangin. Nakasingit lang sila, dalawang araw lang. Ayan, tabayan natin yung pangsampung banyera na kanilang ibinababa. Yeah, meron pa. Meron pa. Nice one, nice one, nice one. Ito na si Boss Joe, nakadali na ng pangulam, ano? Ayan, no? Binigyan na siya ng pangulam ng bangkang Janelle. Grabe, oh, yellow pin. Nice one. Boss, pangulam na yun, ano, boss? Eh guys, so binigay sa kanya, oh. Dalawang yellow pin. Alright. Napakaangas naman ang masasabi mo. Binigyan ka ng isda, idol.
Thank you. Sana marami pa silang mahuli sa YouTube.
Ayan, no. Tapos guys, ito nga pala si Kuya Joe. Ito yung isang may isda din. Kaso nga lang, hindi na siya gano'ng nakakalakad ngayon guys dahil sa kadahilanan na yung kanyang paa. Ito, tinamaan ng lubid. Alo, yun guys, oh.
Ayan oh. Ayan, medyo nabubulok na siya. Ano? Ayan. Sa mga nais pong tumulong at ayan oh, at lalong matuluyang gumaling ang kanyang paa. Ayan guys. <laughs> Ayan, ano nyo lang po ako, PM nyo lang po ako para ma-direct natin sa kanyang tulong po ninyo kung nais pong magbigay ng tulong sa kanya. Ano mga idol, ayan oh. May pangulam na. Alright. Ayan guys, pang 10 banyera. Grabe. 50 kilos bawat isa, di ibig sabihin 500 kilos ang kanilang huli ngayong araw na ito mga idol. Ayan oh.
Guys, kuliasan.
Yellow pin, yellow pin oh.
Yun eh, may to ano kami, yellow pin.
Wala na bay? Ay, so ito na po yung,
Wala na ba, tapos na ang atong hango sa isda.
yan, ito na po yung huling ano, huling banyera, ano.
Ito na, huling banyera na to guys.
Nice one, nice one.
Kailangan magkalakasan kami sa YouTube.
<laughs> Nice one, nice one, nice one.
Charot.
Alright, ayan po, naka 10 banyera po sila lahat.
Alright.
Di ibig sabihin nasa 500 kilos po lahat ang kanilang huli. Ay, ito po yung ano, ito po yung may-ari po ng Janelle, si Boss Danny.
Hoy, bigyan mo ko ng porsyento dyan ha.
<laughs> Yan no. Nice one, nice one. Grabe oh. Boss, ayo, binigay sa kanya oh, yellow pin. Anong masabi mo boss? Bigyan ka boss.
Morning glory.
Morning glory. Yun oh. Pangulam na yan hanggang. Pangulam lang ba yan boss? <laughs> So yun nga guys, tapos na sila magbaba. 10 banyera ang kanilang ibinaba, no. So hanggang dito na lang po itong video na ito. Maraming maraming salamat po muli sa pagsama po ninyo sa araw pong ito mga idol. Ayan, advance Merry Christmas po sa inyo. Ayan, bye bye po. I love you guys.